Panyero, hindi ko alam tong si Jedaicycle ay may sama na loob sa atin eh.
Hindi ko rin alam eh, parang nakakaramdam din ako eh.
Paano ba naman?
Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito tayo ngayon sa location ng pagbibisikletahan natin. Ito, ibaba na natin mga kapanyero ang ating bisikleta. Yan.
Ay, oh, hindi nga pala ako makakilos
Pero,
Oo.
hindi ako makatulong sa'yo, Jed, kasi meron akong ano eh.
Lumpo ka ngayon.
lumpo. <laughs> Napakabigat namang hatol. Lumpo. Alam ko sa lumpo, paa.
Hindi ano, paralisado.
Paralisado.
Hindi, ano, inutil na lang, inutil, walang silbi.
Yun na lang notice, mas maganda.
Yeah.
Wala, baka matanggal sa trabaho, wag na.
Pahirapan mo pa, <laughs> bihira. Nakakaya naman kay Jed, siya na yung may-ari, siya nakisakay na tayo, tapos hindi pa natin tutulungan.
Kaya nga.
Tutulong sana ako eh. Ay, bihira.
Jed, pagkatapos niyan, bumili ka ng kape ha. <laughs> Saan ba tayo, Jed? Doon tayo, ha?
Diyan sa pababa. Diyan sa pababa.
Sa pababa. Eh, syempre dapat puro pababa kasi mabigat to. <laughs> Dapat puro pababa. Huwag naman puro pataas.
Mabigat yung itlog ng kasama mo eh.
<laughs> Hindi, may battery ito, may battery, panyero. Huwag kang mag-alala. Pag paakyat yan, may tutulong sa'yo, di baterya yan eh.
Okay.
Yan.
Kaya lang inaalala ko yung tuhod mo eh. Kaya ba? <laughs>
Tuhod, pati braso.
<laughs> Nakita nyo naman mga kapanyero, umpisa pa lang, napakasaya na ng pagsama-sama ng grupo, di ba? Ng tropa. Ayan na, ayan na.
Baka pati yung braso na yan pag gumalaw ka sa likod eh.
<laughs>
Manginig ng ganun eh, no? Panyero yung braso mo ha, dandahan ha. Mabigat yan, mabigat pala yan, Jed, ano?
Oo, pababa.
Akala mo lang, ano, kailangan talaga dalawang tao eh.
Magaan eh.
Ay, oo, talak ko.
Ay, pambiran lakas pala oh.
Magaan.
Ang gaang, oh.
Oo.
Parang isang ano lang ng ano, patatas sa trabaho.
Ba, ayaw nga pala.
Eh, eto, tingin ko kaya niya rin ito mag-isa eh.
Sanay nga pala tayo sa buhatan. Ah, tanggalin mo na yung panyero. Ito ba yung nabili mo, Jed?
Ano, ayun yung una mong ginamit.
Ah, ito ba?
Yung isa, may tinopa kahapon yung isa.
Ah.
May gagawin pa ako. Dapat yun yung dadalhin ko eh.
Ah. Ito ang ganda. Yan yung pinapasundo mo sa mga babies mo, no?
Oo.
Pag summer.
May isa, ay wala na. Sige.
Ayan, oh.
Mabigat din to.
Panyero yan. Ay, ito mabigat.
Ay, hindi, magaan lang.
Diyan ka sa likod.
Para siyang motor, no?
Baba mo dyan sa, ano.
Ayan, no?
Sige, baba mo na dyan. Papatest drive muna natin kay Panyero bago kayo angkas.
Ah.
Ay, wala bang? Kala ko apat ang gulong.
<laughs> Motor yan.
Hindi ako sanay ah.
<laughs>
<laughs> Hindi, yung may dalawa rito. <laughs> Yung, ano ba tawag doon?
Ay, yung ganon.
May training wheel.
Yung pang ano, pambata.
Oo. Yung pambata dito.
<coughs>
Kala ko may ganun.
Panyero, i-drive mo muna.
Ano ba to?
Sige, panyero.
Drive ah.
Subukan mo muna, Panyero.
So siya yun.
Lagyan ko battery.
Bigat pala nito. Ito may battery dito, dito nilalagay yung battery oh. Diyan nilalagay yung battery. Kaya pagpaangat na Panyero, hindi ka na mahirapan.
Ah.
Pagpaangat.
Tapos lalagyan natin dito ng pechay, kamatis, pipino.
Mga gamit. Pwede, no?
Ito.
Pwede tayo maglagay ng gamit dito, no?
Oo.
May madudugas ba tayo ron?
Kasi Inags, oh.
Ha?
Kaya pipitas tayo doon.
<laughs>
May mapipitas tayo ron? Pitas o dugas?
Meron
<laughs>
na bang ano?
Pitas o dugas? <laughs>
Pitik, pitas, dugas.
Panyero, ituturo ko sa'yo, ha. Ayun, dali.
Paano?
Ibaba ko muna yung gear. Alam mo tong gear?
Hindi.
Huwag ka na nga magbike.
Turo mo sa kanya.
<laughs> Nagalit. <laughs>
<laughs>
Nagalit.
Ayan, no?
Ibaba ko lang yung gear, Panyero, para
Bay talaga ni Jedi, talaga nagpinapahiram tayo ng ano, no? Ayun, no? Binababa yung gear. Bay talaga ni Jed, no?
Pang ano, parang ano lang din.
No?
problema din ng Panyero yung sakay mo, kung magulo.
<laughs> Paano ba yun? Ako yung kasakay mo, Panyero.
Kung yung gulo mo masakay, tadyakan mo na yan.
Yung ano, <laughs> iwan mo na lang, ano, bumaba ka na nga dyan.
Ito, may throttle yan ha.
<laughs> Ang bihira.
Tapos yung pedal mo, naka-assist yan pagka naka-level 5 assist.
Eh ako yung,
Yung pedal mo, gagana yung motor pag nagpedal ka. O kaya, kung gusto mo ng throttle. Ibaba ko yung upuan?
Bigat ah.
Sige, i-throttle mo, i-throttle mo.
ha?
Uy, huwag mong banggain yung mga sasakyan ha.
<laughs>
Ano throttle to?
Ito.
Throttle.
Ayan.
Turtle yan, turtle. Oh.
Ah!
Eh, throttle, throttle.
Bag.
Parang motor lang yan. Uy, oh.
<laughs>
Oh.
Yung tuhod ni Panyero. Panyero yung tuhod mo, ha?
Sanay pa. Sanay pala yan eh.
<laughs> Di sana yan.
Tingin ko naghahabal-habal yan sa Pinas eh.
Sa Pilipinas, ano, malamang.
Oo.
Kita mo naman yung kamay niyan.
Oo nga.
Kamay, grabe yung kalyo, eh. Tigas, eh.
Tingin ko nag-tricycle driver yan eh.
Oo, oh, tsaka nagbubungkal lang ng lupa siguro dati nung araw yan, eh.
Oo, yabang. Ay!
Oh, <laughs>
<laughs> Huwag natin tawanan ko natin pag malapit.
ano, bunti ka na bumagsak, Panyero, ah.
May gravel kasi dun eh. Yung bumangking eh, bumangking.
Bihira. <coughs> Napatawa tuloy ako doon, mambihira no. Panyero, ayos lang.
Bumangking ka kasi sa may gravel eh. Huwag ka babangking ng ganun.
Ha?
Bumangking ka sa gravel. Ano?
Nagalit yata sa atin, ah.
Maano yung may bato eh.
Nagalit.
Kaya Panyero, kaya? Ibaba natin yung upuan.
Baba upuan.
Parang hindi ka kumbinsido, Panyero, ah.
Hindi yung ito.
Ha?
Pagka ito,
Throttle lang yan. Pero kung kasi pagpangat, manual,
i-manual.
Hindi, baka ano.
pedal mo.
Hindi, paano hindi anuhin to?
Eh, pedal mo lang. Manual, ibaba ko muna yung assist sa N4.
Ah, ito.
Hindi, mataas yata, eh.
Oh, yan. Ayun, 0 yan. Hindi ka i-assist ng motor yan pag mabigat dala mo.
<clears throat>
Hanggang 5, mataas yung... Sige. Sige nga, pedal mo sa 2. Huwag mo i-throttle.
Parang ayaw na ni Panyero drive, ah.
Ayan, tutulungan ka ng motor niyan.
Parang ano, pre.
Tingin ko nag-aalangan.
Parang, ha?
Tingin ko nag-aalangan, takot.
Parang ano, parang ayoko na rin sumakay sa kanya, eh.
Ako rin eh, kung
Ha? Doon na lang ako sasakay sa'yo. <laughs>
<laughs> ako sasakay dyan, tingin ko eh, hindi rin ako sasakay eh.
Ha? Parang ayoko, eh. Kinakabahan ako, eh. Ha?
Panyero.
Hindi, sige, mag-drive-drive ka muna para masanay ka.
Kung
Ito daw mo yung speed para masanay ka sa speed niya. Kahit yung throttle.
ano lang eh, kung wala lang akong injury sa kamay, ako na lang magdadrive eh.
Oo nga, wala akong tiwala dyan. Ba?
Ako rin, wala rin tiwala eh. Pero mamaya pag dumating sabihin natin, ay magaling mo pala magbike.
Oo, taktikin natin.
<laughs> Oh, syempre ganun talaga magkakaibigan.
Oo.
Hindi natin dapat papaalam sa kanya yung totoo nating naramdaman.
Ayan na, ayan na, ayan.
Baka masaktan yung damdamin.
Ayan na, ayan na.
Pero pag nandito na sabihin natin, ang galing mo talaga magbisikleta, panyero.
Oo.
Ibang klase ka talaga.
Kaya nga.
May tiwala talaga ako sa'yo. Hindi, pero wala talaga, hindi talaga ako, no?
Galing mo. Ha?
Hindi talaga ako kumbinsido eh.
Nakakatakot.
Baka natin nakakaano lang.
Ha? Nakakaano?
Galing mo, expert ka na.
O, galing mo, panyero. Talaga may tiwala ako sa pagsakay sa'yo. Sasakay ako sa'yo. Talagang suportahan kita.
<laughs>
Ayos. Pero hindi ka ba nahirapan?
Hindi, maano mataas yung...
Yung kanina, yung natumba ka doon, ayos naman.
Hindi, yung ano eh, yung bato.
Ay, yung bato?
Yung bato.
Mambihirang bato yan, no? Bato, yung bato pa lang may kasalanan eh.
Bato, bato, bato.
Talagang pinarada mo sa gitna, siga ka talaga eh.
Pre! Pre!
Eh.
Yung bato pa lang may kasalanan eh. <laughs>
Tingin ko dapat nagbabike ka sa basketball court eh.
Basketball court. <laughs> Ay, ito yung bisikleta ni Jed. Wow, galing ah. Pang solo.
Alam mo, Jed, yung pinagbibisikletahan ko sa Bulacan, marmol.
<clears throat> Marmol?
Oo, marmol.
Ah, kaya pala.
Hindi ganitong karsada, marmol yun.
Hindi. Oh, hindi sanay si Panyero sa plane, sa ano.
Tingin ko talaga pinaparada niya sa gitna yung mga ano.
Yung wala.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no, sa gitna gusto mo mabangga yan, bihira. Sanay nga sa Pilipinas to, driver nga sa Pilipinas, kung saan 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 lang nagpa-park.
Siga talaga to eh.
Ibang klase ka talaga, Panyero.
Pero nakababa na ba? Di pa no?
Ah, yan.
Bababa ka. Okay na.
Yan, ano lang mga kainags, ano lang nga, ganyan, ganyan lang talaga kami, enjoy, enjoy, magbiruan. Yan, good vibes lang tayo, mga kapanyero pala.
Kaya mo ba?
Yan.
Pagka ano, ako na mag-aangkas sa'yo.
Ano, alam mo?
Kaya mo?
Kasi ang gamit ko doon, BMX.
Hindi, try mo muna umangkas.
Parang mas gusto ko yung suggestion mo.
Kinoconstruction mo.
Parang gusto ko yung suggestion mo, ikaw na lang mag-drive.
Ako na mag-angkas sa'yo.
Dito na lang si Panyero. Parang kung sakaling bumagsak, at least mag-isa lang siya. <laughs> Baka madagdagan yung injuries ko pag sumakay ako kay Panyero.
Pwede, pwede.
Ang bira. <laughs> Panyero, ano? Naka naman talaga. Pa-easy-easy ah, panis ah.
Panis.
Ang bihira. O, tingnan natin to, baka pagliko.
Galing.
<clears throat> Ha?
Nakakatakot talaga siya mag...
Nakakatakot, no?
Oo.
Parang ayoko rin sumakay. Kaya lang nahiya kasi ako eh.
Baka ma-short term disability tayo. No?
Oo nga eh. Nahiya lang ako talaga na ano eh. Oh, baka babagsak na naman, oh.
Oo, kunwari na lang, titiwala tayo.
Oo nga. Oh, pwede naman eh. Nakakahiya naman kung sa'yo ako sasakay. Di ba?
Kaya nga.
Oh, yeah.
Oh?
Kaya patalon pa sa harap.
Hindi ba pwedeng ano?
Ano?
Hindi ba pwedeng tanggalin mo na yung motor para magpepedal na lang ako? Walang kwenta to. <laughs> Ang gaan.
Ang gaang eh, no? Ang gaang kasi, ano? Hindi, pwede mo naman hindi gamitin yung motor.
Oo, walang kwenta. Hmm?
Inags, try mo muna umangkas. Wala ko tiwala. Eh, try mo muna umangkas para mas...
Ha? Ikaw na lang kaya muna. So, tignan ko. Pagka okay, saka ako sasakay.
Kaya ka nga, para hindi ako mapahamak eh.
Di baka madagdagan yung injuries ko eh. Ang bihira, ano? Hindi. Ano, ganyan lang kami magbiraan, ha? Baka sabihin nyo, binubuli namin si Panyero. Hindi, ganyan lang kami magbiruan, mga kapanyero.
Tingnan nga natin.
May sasakyan sa likod.
Sinasamantala lang namin, ha? Oh, may sakyan sa likod. Yan.
Ako na magdadala ng mga gamit.
O, subukan natin, try natin. Yan, sakay ako dito, no.
Ayan, oh, sige, sige.
Yan, so hindi ako pwedeng mag-drive kasi may tama ako sa kaliwang kamay.
Videohan ko kayo ng cellphone para madali ko ito.
Yan, angkas lang tayo.
Ay, may cellphone mo. Panero, para iPhone ka nga pala, hirap tayo mag-transfer.
Ay, ano? Nasaan yun? Bakit?
Yan.
I-videohan ko kayong dalawang kulong eh.
Sige, sige.
Eh, di, ito na muna.
Ito na muna.
Ah, sige.
Dahan-dahan lang tapos sundan mo kami.
Ang galing. <laughs>
Ginawa ko sa...
Mga loko-loko talaga ito mga to. Ayan, no?
Bigat mo ah.
Ha?
Hindi, i-throttle mo. Tulungan mo ng throttle. Para lumayo ka ng konti sa sasakyan ko. Natatakot ako. <laughs>
Oo nga.
Ay, eh.
Ikaw na lang kaya sumakay dito.
Parang endless love pala yan. Ayan na mga kapanyero, no? Yung dalawang kulokoy. Ay, mahusay pala si Panyero. Injured kasi si Inags mga ka-Jedi, no? Kaya si Panyero, isasakay si Inags at baka matanggal sa trabaho si Inags pagka nagbike to. Eh, naka-WCB yung benefits ba? Kaya pabalik na mga kapanyero, no? Parang nasa movie lang yung dalawa, eh. Oh. Oh, may sasakyan. Nagagamay mo na, nagagamay. Hindi, iba yung mukha ni Inags, eh, nung sinabi mong panis, eh.
Pare, ayoko. Ayoko mangkas. Takot ako. Kinakabahan ako baka madagdagan yung injury ko.
Iba yung mukha ni Inags, eh, nung sinabi ni Panyerong panis, eh.
Natakot ako, pre. Ikaw na lang kaya, ako na lang mag-drive to. Hindi, bawal ako mag-drive eh. Hindi, maiwan na lang ako rito. <laughs> Hintayin ko na lang kayo. Hindi.
Ano, tingin, kaya.
Joke lang. Joke lang mga kainags, ha.
Ay, ready ko yung mga gamit na.
Alright. Mga kapanyero, mga kainags,
Yan, ka-Jedi Cycle, yan.
Jedaicycle. Don't forget to subscribe Panyerong Bulakenyo po. Sinusuportahan natin.
Maraming maraming salamat.
Yan, sinusuportahan natin si Panyerong Bulakenyo na para maka 1,000 subscribers po siya. Yan, please po, pakiusap, subscribe naman po kayo kay Panyerong Bulakenyo para maging ma-monetize na sa kanya siya sa kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat po.
Bisita po tayo sa ating channel, yan.
Ayos.
Helmet kaya kayo, mababas tayo.
Oo nga, mag-helmet tayo syempre. May dala tayong helmet eh. Helmet tayo.
Ah, sige.
Sino gagamit natin?
Panyero. Hindi ko alam tong si Jedi Cycle eh, may sama na loob sa atin eh.
Hindi ko rin alam eh. Parang nakakaramdam din ako eh.
Paano ba naman? Ang gusto kasi ni Jedi Cycle, mga kapanyero, no? Ito kasi dito tayo. Ito kasi, pababa yan eh. Pababa. Matarik yan.
Tarik na no.
Matarik yan, di ba?
Ano?
<clears throat> Eh, angkas ako ni Panyero. Eh, dito nga lang sa patag, medyo gumagalaw-galaw na yung <laughs> bisikleta natin kasi angkas ako ni Panyero, mga kapanyero, no? Eh, gusto siguro ni Jedi magbike tayo pa dos dos.
Tapos,
Eh, madisgrasya tayo dyan. Hindi ko alam kung kaibigan natin to si Jedi Cycle eh. Masama loob yata sa atin. May lihim na galit yata sa atin to eh.
kaya parang nakakaramdam din ako eh.
Oo nga, no?
Ano kaya ang...
Bihira. Kanina nung dalawa kami nag-uusap, ang ganda ng mga kwentuhan namin tungkol sa'yo. Tapos eh, yung pala may lihim na galit sa atin. Bihira naman talaga oh. <laughs> Sabi namin nung nagbibisikleta ko ron, eh, sabi ko sa kanya, ang galing talaga magbisikleta ni Panyero. Tapos ngayon eh, <clears throat> mga kapanyero, papakita namin sa inyo, no? Oh, Panyero, pakita natin sa kanila. So natin dito.
<laughs>
Dito na tayo dumaan, mas malapit. Para ano,
Dito tayo.
dito sa <laughs>
Na, maglakad nga muna tayo. Tingnan nga muna natin yung dadaanan natin. <laughs> Parang,
hindi ko alam kung may sama ng loob sa atin to eh. Tingnan niyo naman yung tarik, oh. Tingnan niyo, oh. Pakita mo. Oh, <clears throat> ayun yung sign, tingnan mo yung sign. Ayan yung slow na sign, oh. Ayan, oh.
tama naman oh.
Ayan, oh, slow na sign. Ibig sabihin, oh, pag ganun siya, slow. Ayan, oh. Dire-diretso yan doon.
Ah, matarik pala eh.
Kasi diyan ako dumaan nung nagbisikleta kami rito ni Jedi.
Matarik to ah.
Matarik talaga yan. Kita mo naman, sabi ko sa'yo.
Hindi.
Nakita mo pa lang, hindi ka pa nagbibisikleta, nangangalog na yung tuhod mo.
<laughs>
Eh paano pa kung diniretso mo yan? Bihira. Tingnan mo si Jedi, tinatawanan tayo. May lihim na galit talaga sa atin to eh.
May lihim to.
Ayan, oh. Bihira. Ano? Dito. Tatapatin kita, Panyero. <clears throat> Tatapatin kita.
Hmm.
Gusto ko magsabi ka ng totoo.
<laughs> Kaya yan.
Kaya mo ba? Eh paano kung angkas mo ako?
Kaya yan.
Hindi, yun ang kinakatakutan ko eh.
Yung kaya. <laughs>
Kaya eh. Baka mamaya, kaya na tayo ni Jed. <laughs> Pabalik. Jed, wala akong tiwala kay Panyero eh. Gusto ko na maging totoo talaga. Gusto ko talaga maging honest sa inyo. Mahirap magsinungaling eh. Baka mamaya yung pilay ko eh.
May tubig ba kayo?
Madagdagan.
Hmm?
Yun lang. Lahat kasi inaasa na natin kay Jedi.
Yun lang.
Hindi, may dala akong dalawa pa eh. May dala akong tatlo.
Kaya naman.
Nakakahiya naman, Jedi.
Ang iniisip ko kung saan ko nailagay.
Bira naman. Yun.
Ang ganda, ganda ng bisikleta ni Jedi, oh.
Parang hindi gaganda eh. Talagang ginastusan talaga yan.
Ay, ito, ito.
Ginastusan talaga niya.
Ginastusan talaga, oh.
Pang ano yan, pang adventure talaga yan.
O sige tara, bilisan na natin. Anong plano?
O, tara, tara, ano?
Eh magtulak muna tayo, wala tayong tiwala kay Panyero dyan eh.
Oo nga eh.